Morning, good morning, good morning. Tayo magbabalot ng tilapia. So ito na po yung tilapia ang ating niluto ngayong araw. Ayan. Ulam ng ating mga construction boys. Ayan, luto na po ang ating tilapia. So, napakasarap. At pong babalutin na para hindi po sila mag-agawan ng sauce. Kasi kadalasan, naiiwan yung sabaw. So ito na po. Yummy! Yummy, yummy yan. Wow, butas. Bakit butas? Yan, butas
Ito sa'yo, Ate Tita. Ito sa'yo. Kunin mo to. Ito sa'yo, kunin mo to. Oh.
Butas ang ating plastic. Yan, butas po ang ating plastic.
Anong butas?
Butas, plastic. Mabubutas talaga to pagka ano. Kasi yung, yung talas ng ano ba, tilapia. So, tilapia, ang ginataang tinap, tilapia. So, pinaksiw ko muna bago ko siya ginataan. Yan. O, diba? Lagyan natin ng sili para hindi sila mag-away-away ng gulay. Huwag naman sana mabutas.
Yan yung mga diskarte sa kantin, sa construction, kasi maligalig.
Yan, para mabilis. Para mabilis ang bigayan ba at hindi sila magsiksikan sa ano. So, ganito na lang ang ating gagawin. Babalutin natin ng pantay-pantay yung bigay ng sauce.
Salamat sa ano, lagi tayong sold out. Oo. Parang diwata lang ba?
Ilang, ilang, two weeks na po, two weeks na po ang aming ano na napakabilis, nakakailang luto kami sa isang araw. Dalawang linggo na po, laging kulang na kulang lagi ang aming niluluto, lagi kami nauubusan. Kaya lagi po kami naghahabol ng pagluluto. Kaya po ang ginawa na lang namin, babalot-balutin namin para yung makapahabol ulit kami ng iba na namang lulutuin. Kasi kinukulang po kami. Ganun po pag masarap ang ulam, pagkaluto. Diba?
Ibig sabihin, masarap ang niluto.
Ibig sabihin, masarap ang aming niluluto kasi laging ubos. Diba? Kailangan kasi, pag nagluto, isulit mo na, ibigay mo na, itudo mo na. Para yung lasa, babalik-balikan nila. Ganun yun eh. Pag binalik-balikan ka, ibig sabihin, masarap yung ano. Pero once na nilangaw ka or hindi na bibili, hindi na nila nagustuhan yung, yung timpla. Nasa timpla kasi yan. Pagtitimpla ng niluto. Kaya pag nagluto, todo mo na. Lalo na pagdating sa ingredients.
Ito pa eh.
Sa ingredients.
Yang original daw.
Kasi yun ang nagpapalasa, ang ingredients talaga. Yung tamang sahog.
Ah, totoo. Ah.
Kung anong dapat ilagay sa niluluto mo. Ayan. At salamat naman po.
Oh, wala pa si Mamaya ang gabi.
Salamat naman. At two weeks. Two weeks, two weeks, laging kinukulang kami sa ano.
Mamayang gabi.
Yung tipong naghahabol kami, nagtatakbuhan kami kasi nauubos agad yung aming paninda. Diba? Sa, lalo na sa umaga. Sold out lagi yung kanton namin. Best seller namin kanton. Pansit bato? Siyempre, Bicol. Adodoy. Kanton Bicol. Yung pansit bato. Yung best seller yan. Nangunguna lagi yan. Kasi ang pansit bato, timplado na yan. May lasa na ang pansit bato. Nasa sayo na lang yan kung paano mo pasasarapin. Diskarte mo na yun. Pero yung pansit bato, may timpla na siya. Kaya pag niluto mo siya, kala mo may arena, naglalapot-lapot. O, di ba? At syempre, ang iyong kabinders, nandito, oo, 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 sa salok. Ganun pa rin to, vendors pa rin to. Di nga lang naglalako. Yan, di ba?
Nasa tayo. Testing, blasting.
Dami nito, ah. Yan, di ba? Dinamihan na namin yung ano. Baka kulangin na naman. Di natin masabi. At syempre yung ating sabaw, maging ubos. Sabaw lang yan ha, sabaw lang. O, di ba? Sabaw pa lang, ubos na. Kasi yung sabaw namin, hindi lang basta sabaw na nilagyan ng Knorr cubes.
First.
Sorry, makakatikim kayo, parang lasang cubes. Sa amin po ay hindi. Yung sabaw namin,
Tinira mo agad. Wala nga akong gabi.
nilalagyan pa rin namin ng kung ano, kung sinigang ba, nilaga ba, tinola ba. May nilalagay pa rin kaming meat
Asa.
para hindi siya lasang cubes, Knorr cubes.
Nang Ito na kami. Kunin ko lang.
Lalagyan namin yan ng kung, kung tinola, lalagyan pa rin namin yan ng kahit pa paano kunting chicken. So, may diskarte lang ako kung paano ko ginagawa yung, kasi kunti lang yung, yung meat na nilalagay namin, dinidiskartehan ko na lang kung paano siya maano. Paano talaga siyang ano yung sabaw. Hindi yung Knorr cubes. Yung iba kasi Knorr cubes, lalagyan lang ng Knorr, Knorr cubes. Yung titimplahan lang ng, ng mga na magic sarap.
Ah. Oy, Bilog.
Kami hindi. Less mga magic sarap. Ayan, wala kang makikita gaanong magic sarap dito. O, diba, diba?
Busog na naman ang mga pato.
Naman mga yuti.
Busog na naman ang ating mga pato. Sarap na naman kain nila. Kasi kawawa naman sila, mabigat yung trabaho. Kailangan kasi sulit din ang kinakain nila. Kasi mabigat yung kanilang trabaho. Kaya kailangan, syempre, mabigat yung trabaho nila. Kailangan ang, ang pagkain nila masarap, yung nakakain talaga nila. Hindi yung itinatapon nila dahil walang lasa. Sulit na sulit sila. Pati sa presyo, sulit sila dahil mura. Saan ka nakakita? forty ang order. Sa labas nito, sixty. So, ang layo ng diferensya. Mura lang ang bigay. O, saan ka makakita ng ganito? forty. Kung gaano kalaki, oh. Pakita ko sa inyo, ah. forty, ulo. Hindi mo na to mabibili sa labas ng ano, ng forty. Nasa sixty na to. Diba, layo. Dito forty lang. Kasi kawawa naman sila. Kawawa naman yung ano, yung ating mga trabahador, kung mamahalan pa, wala na silang iuwing ano, pera sa kanilang pamilya. O diba, nakatulong na tayo sa kanila. Nakakain na silang masarap, nakabili pa sila ng mura. Yan, shoutout sa inyo dyan, sa aking mga viewers, supporters, followers. Shout out sa inyo lahat. Diba pantay-pantay yung sauce? Kasi pag hindi mo pantay-pantay yung sauce, gusto nila sauce na lang. Hindi ko muna ilagay entero ah. Ay, yun oh. Timbola Reels Creator. Shout out. Team Banana Support, Bro Bong, shout out.
Kala ko makuha ba?
Bro Bong. Si Bro Bong po ay umaarangkada din ng kanyang pares, kaya congrats. Bro Bong, congrats sa'yo ah. Umaarangkada yung kanyang Big Mac at sa kanyang, kanyang pares. O, diba? Ganun-ganun lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Malay mo, ako na ang diwata. <laughs> Joke. Joke. The next diwata. Adodoy. Akin na yun. Akin na yung ano, kulang ng ano ko.